Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. So alas 4 na pala ng hapon guys. So ngayon lang talaga ako nag-vlog guys. And magpapakain ako ng mga manok ni Daddy as usual. Ganun naman talaga, tuwing hapon magpapakain ako ng mga manok. <laughs> So ayan guys, nag-aabang na yung isang manok dyan kasi gusto na niyang kumain. Ay, magpapakain na tayo ng mga manok. Tingnan nyo to guys, ipapakita ko guys. Yung ano namin guys, yung damo namin guys, sa sobrang init. Ayan guys, so para silang namatay guys. Yung natuyo ba yung mga dahon nila? Ayan guys, oh. Sobrang green talaga nito guys. Di ba ang ingay ng manok? Sobrang green nito. And ngayon, brown na talaga sila guys. My God. Hindi na kasi umuulan guys. At saka yung init, grabe talaga. Kaya nakakalungkot talaga guys. Ayan no, kita nyo yan guys. Brown na talaga sila. Sana talaga umulan na. So ayan yung mga papakainin ko guys. Yung mga malalakas manusik. Ayan. Tsaka dun sa kulungan. Ganun lang talaga yung routine ko guys. Tuwing hapon, magpapakain ng manok. Alas 4 kasi ako nagpapakain ng mga manok guys. And sobrang laki na nitong punuan ng ano guys. Ano bang tawag nito? Mansanitas? Oh, mansanitas. Ito yung bunga niya guys. Oh. <clears throat> Eto guys. Dati nung maliit pa ako guys, kumakain kami nito guys eh. Maghanap tayo ng hinog. Oh, ayan guys, kita nyo yan? Yan, hinog na yan guys. Kinakain namin to dati guys. Ayan oh. Sobrang dami niyang bunga talaga guys. As in. Ayan, sobrang dami niyang bunga. Ayan. So, ayan, papakainin ko yan dyan guys. O, di ba? Yung mga borders natin dyan mga manok. So, ayan.
Tuwing umaga, si Daddy yung nagpapakain guys. Tuwing hapon naman, ako naman yung nagpapakain kasi nga trabaho si Daddy. And tingnan nyo naman guys, umuulan. Sana naman lumakas yung ulan, no? Baka kasi it's a prank na naman tong ulan. Ay, wala na talagang ulan guys. Hindi na talaga umuulan. Ang batuta naman dito, ang ingay-ingay. Hindi makapaghintay. Tinali ko muna siya dyan guys. Kasi nga, magpapakain ako ng manok. Pupunta na naman yan dito, kakain na naman yan ng lupa. Ayan. At saka maganda naman tong pangtali niya guys. Ito guys, oh. Ayan. Pang ano to guys, eh, pag maglakad-lakad. Pero hindi to yung ano guys, hindi kadena yung partner nito. May partner to guys, pero itong kadena na lang muna yung nilagay ni Daddy. Ayan guys, so para siyang bag guys. Ayan <laughs> guys, oh, sa katawan niya. <laughs> Gusto na niya kasing sumama kay Mami. Gusto na niyang magpakuha. Eh, magpapakain pa ko ng manok. Ha? Hoy. <laughs> Tingnan mo yung mukha guys. Oh. Nagpapaawa yon. Sinong kawawa? Nagpapaawa effect yon. Magpakain muna si Mami ng manok. Pagkatapos, kunin ikaw ni Mami. Okay? It's a deal, Miley? <laughs> Kukunin ko yung ano guys, yung ito guys ba? Ito, yung stand phone ko guys. Ito yung ginagamit ko pag nagva-vlog ako guys. So magpapakain ako ng manok. Ang dami ko na naman chika do. Diyan ka na muna ha. Meron pala kaming saging guys. Eh. Pero hilaw pa to guys. Hindi pa siya nahinog. And ito na lang yung pagkain ni Daddy guys. Kaunti na lang. And ito naman, wala nang laman. So hindi ako napapakain ng maliliit na manok guys. Yung mga piso guys ba, yung mga baby chicken. Kasi nga ubos na. Bibili pa si Daddy mamaya. So yung papakainin ko muna is yung malalaki guys na mga manok. Yung isa naman dito guys, hindi na makapaghintay. Pumunta na talaga dito. Ay, isang manok kami dito guys. Ayan. Naglulumlum siya guys. Ayan guys, oh, nakakatakot.
Yung itlog niya guys, andun sa ilalim niya. Nilulumluman niya yung mga itlog niya guys. Ayan. So, yan yung itsura niya guys. Shamo namin yan na manok guys. Guys, yan yung itsura ng mga pagkain nila guys. So, magpapakain ako dahil tingnan niyo yan guys, nag-aabang na yan sila guys. Oh. Excited na masyado kumain. Akala mo naman isang taon hindi pinakain.
Oh my God! Wow!
A few moments later.
So ayan guys. Pag ako talaga tinuhik nyo, tuhikon ko yung mga ano nyo ha. So ayan guys, tapos ko silang napakain. Ayan. Ang bilis na ubos do. Diba? Ganyan sila kalakas kumain guys, para ding mga tao.
At ayun na nga guys, it's a prank lang pala yung ulan. Ayan, nawala yung ulan eh. Kala ko uulan na talaga, hindi naman pala. Dito talaga na part guys, oh. Ay, hindi ko alam kung mabubuhay pa ulit sila guys. Sana talaga umulan na guys. Ayan oh. Hindi pa naman to siguro sila patay guys, no? As in guys, sa sobrang init talaga guys. Ang sobrang green pa naman talaga nito. Ang ganda tingnan. Ngayon, tingnan nyo guys yung kaibahan guys. Naging brown na talaga sila. Kakaunti na lang yung green.
One eternity later.
Dahil nga guys, tapos na silang kumain, syempre papainumin na naman natin sila ng tubig. Kasi nga, mabubulunan naman sila pag walang tubig. E tayo nga, di ba, umiinom tayo ng tubig. So dapat painumin din natin ng tubig yung mga manok. Char.
Sana all.
So ito yung nilalagyan ko guys ng tubig. Kasi nga marami para madalian guys. Hindi ako pabalik-balik ba. So dito ko na tinatapos guys ang ating mga kabuang dahil tapos na nga akong magpakain ng mga manok. Maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Please like and subscribe para ma-notify po kayo pag may mga bago po akong upload na video. So yun lamang guys at maraming salamat. Bye!